Yeah, thank you, Mr. Chairman. Na, hindi na sana ako magtanong dahil lumampas na sa time ni Minority Leader yung tungkol sa utang lang, Mr. Chairman. Kasi, Mr. Chairman, maraming Pilipino ngayon na kagaya ko na hindi ka-level ninyo yung utak pagdating sa mga ganitong bagay. Gusto ko lang sana maliwanagan sila patungkol ito sa utang natin kasi alam mo maraming mga fake news, maraming totoong news naglabasan at sabi nila kawawa pala tayo, hindi pa pinanganak yung apo ko, may ganito ng utang, kasi yung per capita ng debt natin is ganito na pala kalaki. So, meron nagsasabi na mahirap na, mas maganda siguro kung mas manganak tayo ng maraming anak kasi para lumaki yung population natin at pag lumaki yung population, mas marami maghahati-hati sa utang, mas mababa yung per capita na utang natin sa yung simpleng pinobre ba, pinobre na pag-isip. Mga anak nila mas marami para yung per capita debt natin mababa. The bigger the population, mas marami maghati-hati sa utang. So, <laughs> ang tanong ko lang sa economic team natin is tama ba, sir, na sabihin natin sa mga Pilipino na nanonood ngayon na pagdating sa national debt natin, don't panic. Walang problema, kaya-kaya natin ito. Is that okay? Pagsabihin natin sa mga Pilipino na huwag kayong magpanic dyan, utang lang yan. Wala namang, sabi nila, wala nagkukulong sa utang. Pero sa totoo, maraming pobre na kulong sa utang. Di ba, sir?
Thank you, sir.
Don't panic. Utang lang yan. Kayang-kaya ng gobyerno natin yan. Is that okay na makarating sa ating mga kababayan? Kasi pinag-usapan natin itong utang eh.
Salamat po sa inyong Thank you.
Thank you po, sir. Thank you. Mr. Chairman, thank you.
Yung pong utang, as we mentioned, hindi naman po nakakatakot yung 60% of our GDP ay reasonable po yan, manageable, at saka pinaliwanag po ng treasurer natin na yung the way we borrow money, hindi po ganon, mga long term po yon at saka fixed ho yung interest rate, hindi yung floating interest rate, ano, na pag tumaas yung pag sumama yung ekonomiya, tumataas yung interest rate, hindi po ganun ang pangungutang natin. At saka the way to look at the budget, sir, is, sabi ko nga, yung deficit natin, pinabababa nga natin eh, magiging 3%.
But if you notice the composition of the budget, it's mostly investment. Yung we are committed to invest at least 5 to 6% of our GDP for infrastructure. Napakalaking bagay po noon kasi patuloy pong lalago ekonomiya natin. So makikinabang po naman dyan, eh, lalo makikinabang yung mga mahihirap. And if you look at the composition of the budget, it's talagang pro-poor po yan. Kasi the way to look at the impact of the budget on any individual is magkano bang binabayad kong buwis at magkano ang benefit ko sa budget na ito. Kung ikaw mahirap, hindi po naman napakalaki yung binabayad yung buwis eh. But you get a lot of benefit, free education, free healthcare, social protection measures. Ganun po yun. In fact, hanggang ngayon na, free na rin yung college eh, hindi ba? So yun po, that's the way you should look at the budget. Magkano yung binabayad kong buwis at magkano ang benefit ko dito sa budget na ito. At palagay ko pag tiningnan yung ganon, makikinabang po maraming mahihirap.
Thank you, Mr. Chairman. So, don't panic, mga Pilipino. Utang lang yan, kaya-kaya yan.
Panic, have babies.